Nakatakdang mag-executive session sa Senado kaugnay sa kanilang investigasyon sa mga POGO. Nangangalap na rin ng ebidensya ang tanggapan ng Solicitor General kaugnay kay Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Si Daniel Manalastas sa report.
Sa gitna ng mga kwentong bumabalot sa pagkatao ni Bamban Mayor Alice Guo kaugnay sa kanyang pamilya, sabi ni Senator Sherwin Gatchalian, mayroon siyang obserbasyon hinggil sa nanay ni Guo. Sa gitna pa rin niya ng investigasyon ng Senado hinggil sa mga umano'y iligal na POGO sa bansa.
Then the mother, there's a big possibility na itong si Amelia Leal is a figment of imagination. Walang ganitong tao. Yung kanyang mother is another person. At itong taong si Wen Yi, I'll just show to, parang pinapakilalang nanay niya, no, doon sa mga taga doon sa Valenzuela. So, ako, ang personal assessment ko, this might be the biological mother ni Alice Guo. So, based on my tanong-tanong ko, tsaka yung mga family business niya, itong si Wen Yi, nandoon lahat eh.
Pinabulaanan naman ni Gatchalian na sarswela ang pagdinig matapos mailang kumukwestiyon na parang bumaling na raw kay Guo ang usapin. Hindi naman daw lumihis, lumawak pa nga ang kanilang investigasyon. May mga lumapit pa nga raw sa kanila at nagsumbong na mula sa mga homeowners. Tulad na lang sa isang village sa Parañaque. Nang reklamo raw ng mga residente, pagdami ng Chinese national sa lugar.
Marami ring mga allegations na konektado ito sa POGO, no? Dahil nga sa gabi dumadating or lumalabas yung mga sasakyan. So mayroon ding mga issues of may mga naaresto ng mga local police.
Tanong lang ngayon ay kung posibleng konektado ito sa POGO na ni-raid sa Bamban kamakailan.
Meron mga ganun na news reports at information kami na konektado dahil marami kaming nakitang mga, for example, may mga nahuli doon sa Bamban na nahuli na doon sa Pasay POGO. Pero hindi na file ng kaso kaya nakawala, no? Pero nag-reappear siya doon sa Bamban, no? So, ang marami kaming ganun.
Humarap ang ilang homeowners ng nasabing village sa media at kinuwento ang kanilang sumbong.
We observed that there are so many Chinese nationals, or we don't know their citizenship, but majority of them don't know how to speak Tagalog. They don't rent, they already own houses. We were also alarmed by the huge construction Ongoing, owned by Chinese companies.
Sa ngayon, ayon kay Gatchalian, nakatakda silang magsagawa ng executive session sa investigasyon sa POGO. Ayon naman kay Solicitor General Menardo Guevarra, kumakalap pa sila ng mga ebidensya kaugnay kay Guo kung may rason nga bang para hainan ito ng quo warranto petition.
We want to make sure that we can present an airtight case. No? We do not want to make announcements. For now, it's too premature to say that we have a basis to file a quo warranto proceeding against the mayor.
Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.